Happy birthday, Hana!
Thank you, guys. <laughs> Thank you, guys. <laughs> Hi, guys! Mura ko buwak-buwak. Dapat dahil lugay na ko akong buhok, Bert, no? Ano ko to, Bert? Hi! Oh, it's for me. Thank you. Kiss Tio, kiss tita. Kiss tita. Thank you, Tio. <laughs> Oh, nakapalawers ako. Oh. From Tio, Tio, Tio. So, hi guys, it's my birthday and family-family lang mi diri. Ra, akong kauban. Sila mama, si Papa, side ni Marky. Kaya ang akong birthday kay kaganina man sa school. Oh, children's party with my classmates. Ah. At 26, karon pa ko nag-children's party sa school.
So here's how I celebrate my 18th birthday. Charot! 26 diay. So yes guys, you heard it right. 26 na ko guys. Mura lang ko og bata og height pero 26 na ko. Blessed at 26. So giing ani pag-celebrate ni Boss Marky ang akong birthday guys. Sa school siya, nagpakaon siya sa mga bata diri. Bali gikan ni siya sa kinder hantod sa grade 6. And happy kaayo ko guys kay gibisita ko ni Troy Troy diri sa school. So, mao na no, di ba halata nga happy kaayo ko? <laughs> Lamia man sa feeling ani magpa children's party no. Huy, sige ra jud kog ngisi ana ay the whole time. O apil pa ang mga kaubanan nako, happy pud sila. Ra jud mi kanang mga bata nga lipay kaayo nga nakadawat og Jollibee na fried chicken og burger. Among Troy Troy nalingaw pod kay daghang bata sa palibot. And dili lang kana nakaapil sa ato ang pa-burger guys. Pati na pod ang amo ang mga canteen peps. Canteen peps.
Dalaga na jud ko, Port. Port, dalaga na ko.
Dalaga na. Wait, dali ba tayo 18?
21. 21 minus 5 dito, minus 5. <laughs>
Wala ni
Ah, sige.
Dalaga na ko. I'm 21. Thank you. Ano na ako bulak oy? Ah, sila mama. You want pink or you want red? Oh, dawat ako bouquet. Sa kay mga tag. Good, good. Dawat ako bouquet. Sa kay mga tag. <laughs>
Birthday, madam.
Thank you, mother.
Mama dayon, oh, mama dayon, oh, ma.
Hala ko. You jang jang.
Ah, ay dali lang. Naman dali ko.
Thank you, Abby.
Helicopter siya sa akin later.
Abi.
Amin lang backward. Birthday mo po ni sir karon. <laughs> Yeah, sir.
Sir.
Pareha kayo mo birthday, sir. Dungan na mo ni sir.
Dungan na yung birthday, sir. Timing na, no?
Ano sila?
Ha? Ah, sit down pa. Sit down.
Ah, pila ko.
Na, na, na. Game, sit down.
Outfit check.
Check.
Wala ko. Wala ko. Wala ko lami ano.
Isa daw. Kaya ako di tarong beta para magkuan ko mag outfit check
Outfit check.
Outfit check.
Wala ko. Wala ko. Oh.
Uy, ano yan?
Na. Happy birthday, Hana.
Thank you, guys. <laughs> Ay, dapat tayo surprise. Thank you, guys. <laughs> Sa eskwelahan, classmate sila. Dili kay guys na, sa gawas naman.
Nabri plato dito.